Sa mga protestang ito, ang lahat ng mga call o panawagan ay tama. Basta ang tandaan nyo, mas malakas ang tama ko. Ang ideya bilang Pilipino, lahat tayo ay nagkakaisa. Pero ang totoo, lahat tayo ay magkakaiba. Real talk, lahat tayo ay galing sa iba't ibang komunidad at pamilya na may kanya-kanyang ugali, may kanya-kanyang paniniwala, may kanya-kanyang kultura, at may iba't ibang mga paniniwala at prinsipyo. Kaya hindi nakakapagtaka na ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang idolo o may kanya-kanyang mga pinaniniwalaan. Merong mga loyalista ni Marcos, loyalista ni Duterte, merong loyalista ni Quiboloy, merong loyalista ni Manalo, merong loyalista ni Batman, meron ni Tanggol, at iba pa. Siyempre, ano bang pakialam mo? Eh, kanya-kanyang trip to, di ba? So, kung ikaw kaya pakialaman. Pero, kung katarungan ang ating pag-uusapan, ibang usapan yan. Hindi natin dapat na ipagtanggol yung mga taong sangkot sa iba't ibang malalaking kaso, kagaya ng mga pagnanakaw at mga korupsyon at iba't ibang klase ng mga malalaking krimen kagaya ng mga pagpatay. At kung katarungan ang pag-uusapan, dapat na kilalanin natin ang resulta ng mga lehitimong proseso ng mga investigasyon na nababakapan ng mga lehitimong mga dokumento at mga ebidensya. Kung magtatanggol ka ng idolo mong sangkot sa mga malalaking kaso, hindi protesta ang tawag doon. Humihimod ka ng wet packs para sa katarungan. Yan ang dahilan kung bakit tayo nagpoprotesta sa iba't ibang uh, lugar kagaya ng ating mga bahay, sa ating mga kusina, sa ating mga komunidad, sa mga pampublikong lugar at doon sa mga social media at sa iba pang mga espasyo. Dahil marami tayo at tayo ay iba-iba, marami tayong pagtingin at pag-aanalisa. At iba-iba rin ang ating mga alternatiba. O, eh ano naman ang masama? Eh ganun talaga ang demokrasya. Hindi ba't ginagarantiya ng demokrasya na ang bawat isa sa atin ay mayroong espasyo at ang ating mga boses ay naririnig? Naiintindihan natin na mahalaga ang solusyon. At dapat ding maintindihan natin na hindi iisa ang solusyon sapagkat hindi pwedeng iisa lang ang tama na alternatiba at iisang solusyon sapagkat yun nga, dahil tayo ay iba-iba. Kung kayo ay maniniwala na kayo lang, ang samahan lang ninyo ang tama, tanggalin mo na yung salitang demokrasya dyan sa pangalan ng iyong samahan o organisasyon sapagkat hindi mo kinikilala ang ideya o ang prinsipyo ng demokrasya. Ang dapat na siguruhin ay magkaroon ng mga inclusive na mga proseso at tuloy-tuloy na mga pag-uusap. At dapat na hinaan ang volume ng mga boses ng mga lider para bigyan ng pagkakataon yung mga katulad natin mga maliliit na dumaranas ng mga matitinding pagbaha, yung namumroblema sa pambayad ng kuryente buwan-buwan, yung namumroblema sa ating mga pamasahe, yung namumroblema doon sa pagtaas ng mga batayang bilihin. Yan, dapat magkaroon tayo ng malinaw na espasyo at matinig, madinig yung ating mga boses sa pagdedesisyon at paghahanap ng mga alternatiba sapagkat tayo yung direktang maaapektuhan.